Kaagad pagkatapos ng pagpupulong nina Diktador Putin at Pangulo ng Estados Unidos ng Amerika na si Donald Trump sa Alaska matapos ang mga huling pagtatangka na magdaos ng negosasyon sa pagitan nina Putin at Zelensky, lumitaw ang medyo nakakabahalang mga balita. Ang totoo, mukhang nagsisimula ng magpakitang gilas gamit ang sandatang nuklear ang mga Amerikano at mga Ruso. Walang nagtitiwala sa isa't isa, siyempre, at lahat ng mga sandali ng paglala ay nakatuon talaga sa Hilaga. Ipapaliwanag ko kung ano ang ibig sabihin nito. Sa yelo ng Arctic sa Greenland, lumitaw ang eroplano ng araw ng paghuhukom ng Estados Unidos na E six B Mercury. Ipinaliwanag ng Amerikanong hukbong dagat, karaniwang operasyon at pagsasanay ito kasama ang nuclear submarine. Mahalaga na lumitaw doon ang eroplano sa unang pagkakataon matapos ang dekada bilang pinakahilagang base militar ng mga Amerikano. At sa mismong mga araw na iyon, inanunsyo ng NORAD na sa ikalimang pagkakataon sa loob ng isang linggo ay napilitan silang magpalipad ng mga fighter jet para salubungin ang Russian reconnaissance plane na I L dalawampu sa Air Defense Identification Zone malapit sa Alaska. Ibig sabihin, sinasabi na ang mga Russian reconnaissance plane ay nagsimulang maging napakaaktibo sa paglipad sa kahabaan ng Alaska sa hindi malamang dahilan. Dito lumalabas ang tanong, ano ang Arctic na buhol na tinutukoy? Pinagmamasdan ng mga Amerikano ang Russian na eroplano na sumusubok sa depensa ng Amerika. Tuklasin natin ang kwentong ito. Ulitin ko, biglang inilipat ng mga Amerikano ang eroplano ng paghuhukom. Ito ang base ng pamamahala ng mga nuklear na tropa sa pinakahilagang bahagi ng kanilang hukbong dagat. At ang mga Ruso ay napakaaktibong sinusubukan ang depensa ng Amerika sa Alaska. Ang pangalan ko ay Alexi Pechii. Ngayon ay ikadalawamput walo ng Agosto sa kalendaryo. Susunod, pag-uusapan natin ang lahat ng ito ng sunod-sunod. Bago tayo magsimula, paki-subscribe sa channel na ito, i-like, mag-iwan ng komento, at i-follow ang aking Telegram channel na Pechii News. Makikita ang link sa description ng video. Sige, una kay Merkuryo. Hindi ito bomber, hindi ito spy plane. Ito ay isang airborne command post para sa nuclear deterrence. Isang eroplano na dapat makipag-usap sa mga atomikong submarino kahit na lahat ay namatay na sa mundo. Si Pituffik ay nakatanggap ng maikling pahayag mula sa United States Navy. Kinumpirma ng Pacific Fleet na ang E six B ay nagsasagawa ng rutinang operasyon at pagsasanay kasama ang nuclear submarino. O, sa madaling salita, ito ay isang regular na pagsusuri ng huling linya ng komunikasyon. Pero ang lokasyon ang nagpapaspesyal sa rutinang ito dahil inilipat ang eroplano ng araw ng paghuhukom sa base ng Pituffik. Ito ang pinakahilagang punto ng Amerika kung saan naaabot nila ang Atlantiko at lahat ng rutang Arctic.
Para sa ganitong eroplano, ang Greenland ay isang bihirang lugar kung saan ito humihinto. At dahil dito napansin ang paglipat na ito. Matagal nang hindi nagpapakita sa Greenland ang eroplano ng araw ng paghuhukom. Ngayon, ang ikalawang bahagi ng larawan na hindi dapat mawala sa ating paningin. Malapit sa Alaska, pumapasok sa mapanganib na zone ang Russian na I L dalawampu. Ang pagkilala sa air defense ay isang international na himpapawid, pero doon, alam mo, lahat ay malinaw na naitatala. At ngayon, ang North American Aerospace Defense Command ay nagtala ng ilang insidente sa nakaraang linggo. Noong Agosto dalawampu't apat, sinundan nila ang I L dalawampu gamit ang E three F labing-anim at K C isang daan at tatlumpu't lima. Pati noong Agosto dalawampu't anim, pareho pa rin, I L dalawampu ulit. Iniulat ng Stars and Stripes na pumasok ang I L dalawampu ng Russia sa Air Defense Identification Zone, kaya napilitan ang mga eroplano na salubungin ito. Ayon sa Columbia Broadcasting System News, ito na ang ikaapat na insidente ngayong linggo. Ibig sabihin, isa itong klasikong laro ng mga nerbiyos. Dahil formal, walang lumalabag sa hangganan, pero ang dami ng paglapit ay lumilikha ng tensyon. At sa ganitong tensyon, ang Mercury, ang Amerikanong eroplano ng araw ng paghuhukom, ay lumapag sa yelo. Ito ang tinatawag na, alam mo, lihim ng sandali. Hindi dahil may naghahanda sa katapusan ng mundo, kundi dahil si I. Dito mismo sa Hilaga, praktikal ang sagot. Ang Arctic ay isang buhol ng estratehikong konektado. Dito nagtatagpo ang mga ruta ng mga atomikong submarino, mga bintana para sa malalayong reconnaissance aircraft, at ang tinatawag na Greenland Iceland United Kingdom Arc, kung saan tradisyonal na hinuhuli, alam mo, ang anumang pagtatangkang makalusot, ika nga. Ayan. At kung ilang araw ng sunod-sunod na may Russian I L dalawampu sa Air Defense Identification Zone mo, hindi ka gumagawa ng malalaking press conference. Tahimik lang ito, tinitingnan mo lang ang huling galaw. Ibig sabihin, pinapadala mo ang eroplano ng araw ng paghuhukom sa Greenland para i-check kung gusto mo ang koneksyon sa mga atomikong submarino. Kailangan mong tiyakin ang katatagan ng retransmission at ugnayan sa mga istasyon sa yelo. Ito ang ibig sabihin ng tinatawag na routine deployment ng eroplano E six B B V five susunod sa mas simpleng salita. Ano ang Air Defense Identification Zone? Hindi ito teritoryo ng United States kundi buffer zone sa international na himpapawid kung saan lahat dapat magpakilala. Ibig sabihin, kung papasok ka roon, kailangan mong malinaw na sabihin kung sino ka at bakit ka nandoon. Palaging binibigyang diin ng mga Amerikano sa pahayag nila na walang paglabag sa soberanong teritoryo. Pero nagsagawa sila ng biswal na pagkilala.
Para dito, nagpalipad sila ng F labing-anim, nagpasok ng E three at sinigurado ang operasyon gamit ang mga tanker na K C one thirty-five K S. Matagal nang naririnig ang formulang ito mula dalawang libo at sampu, pero nitong mga araw ay mas madalas na inuulit. At sinasabi na tatlong pagharang sa loob ng limang araw. Tapos ikaapat na pagharang, tapos ikalimang pagharang. Malinaw na, nagiging kakaiba ito. Ibig sabihin, laging alerto ang mga naka-duty na sundalong Amerikano sa radar. Limang beses kada linggo nilang namomonitor ang pagpasok ng Russian spy planes. At kaya naman, sinusuri ng mga Amerikano ang kanilang komunikasyon sa Arctic. Hindi na ito parang palabas, kundi pag-iingat na talaga. Ano ang kahulugan nito sa Ukraine at Europa? Alam mo, napaka-praktikal nitong bagay na ito. Ito ay kumpiyansa ng mga kaalyado. Mas madalas nang gamitin ng White House kamakailan ang salitang ekonomikong presyon kaysa pandaigdigang digmaan. Ayon kay Trump, mas mainam idiin ang Russia sa ekonomiya kaysa madawit sa pandaigdigang digmaan. Samantala, diretsahang tinatalakay ng Europa ang mga garantiya sa seguridad para sa Ukraine. Ipinaliwanag ko na kung paano ito gagana. At ang ganitong arkitektura, ang arkitektura ay nakasalalay sa isang simpleng kondisyon na ang estratehikong likuran, ang estratehikong suporta ay dapat nakasara. At ang Arctic ay bahagi ng likurang iyon. Kapag ang huling kable papunta sa mga bangka ay nasuri na doon, kung saan malamig, maingay, at iba pa. Mas nagiging magaan ang pakiramdam ng lahat at hindi na kailangang magpakitang gilas pa. Ang eroplano na I B anim sa Pituffik ay tungkol sa pagiging maaasahan, hindi sa paglala ng sitwasyon. Para maging malinaw talaga, magbibigay ako ng sipi mula sa magkabilang panig, maikli at direkta sa punto. Ibig sabihin, ayon sa hukbong dagat ng United States, ang eroplano na E B anim ay nagsasagawa ng mga karaniwang operasyon at pagsasanay kasama ang mga nuklear na submarino. Ayon sa radar, natukoy nila at sinundan ang I L dalawampu sa Air Defense Identification Zone gamit ang E three, F labing-anim at K C isang daan at tatlumpu't lima. Dito, sinusuri ng Amerikano ang perimeter habang sinusubok ng Ruso ang reaksyon ng hangganan. Mas gusto ng lahat na manatili itong malamig na rutina, hindi maging mainit na balita. Dapat pa rin itong pansinin. Sige, magkunwari tayong sandali sa loob ng realidad. Ano nga ba ang sinusuri ng mga Amerikano sa Hilaga? Una, ito ay nakakatakot. Katatagan ng komunikasyon ng atomikong submarino sa ilalim ng Arctic Ionosphere. Hindi mo ito kayang imodelo sa Oklahoma, kahit may base militar doon. Pangalawa, ito ay ang oras ng reaksyon. Ito ay napakahalaga dahil may North American Aerospace Defense Command, may mga kaalyado sa arko ng United Kingdom, Greenland, Iceland. Kaya, kailangang alamin kung sino at ilan ang lilipad, anong eroplano ang gagamitin, sino ang magbabantay habang nagre-refuel, paano ang palitan ng track at komunikasyon, at iba pa.
Pangatlo, ito ay signal sa mga tatanggap, lalo na sa hilaga natin ng mga Ruso na gumagana lahat doon, kaya nating magpatupad ng parusa at garantiya nang hindi na nagtatalo tungkol sa malalaking pindutan. Parang sinasabi ni Trump, ayaw namin ng ikatlong digmaang pandaigdig, pero dapat siguraduhin. Kung bukas ay muling dadaan ang Russian I L dalawampu, magiging kasing boring din ang sagot. Natuklasan, sinamahan, walang paglabag, sa pagkabagot, ganito ang katatagan. Bakit mahalagang bigyang diin ito ngayon? Dahil kasabay nito ay may nagaganap na pampulitikang kaguluhan. May mga sa Europa na gusto ng agarang kapayapaan, sa Moskva na nag-aalok ng tagumpay, at sa Kiev patuloy ang air raid alarms dahil sa pambobomba ng mga Ruso sa Ukraine. Sa ganitong sitwasyon, nagagamit ng mga populista ang anumang bitak sa estratehikong ugnayan para sabihing abala ang Amerika sa sarili at hindi talaga iniintindi ang Ukraine. Gaya ng alam ninyo, hindi rin agad nagpapadala ng I L dalawampu ang mga Ruso. Mas malapit ito sa hangganan ng Alaska, kaya sinasabi ng mga Amerikano, imbes na Ukraine, nandito na ang mga Ruso sa paligid natin. Kailangan ba nating asikasuhin yan? At kaya naman, ang pagpapalipad ng eroplano ng mga Amerikano na tinatawag na Doomsday Plane sa Greenland ay parang tahimik na panlaban sa lahat ng retorikang ito. Hindi ito nangangailangan ng anumang briefing, press conference o anumang pahayag at iba pa. Isang kumpirmasyon mula sa hukbong dagat at tuyo na press release, malinaw na ang lahat. Ang kalasag ay nakatayo, kontrolado ang nerbiyos sa hilaga, at prioridad ang ekonomiya at seguridad. Ano ang natira sa dulo? Sa Greenland may Mercury, sa American Air Defense Zone may Russian I L dalawampu. Sa balita, puro nakakainip na press release na parang walang nangyayari. Ito na ang magandang senaryo. Ang masama ay kapag nag-umpisa ng magsalita ng slogan sa Hilaga. Kaya habang kontrolado pa ng mga Amerikano ang Hilaga sa linya, mas madali para sa mga kaalyado na magplano ng mga parusa laban sa mga Ruso, kabilang ang Shadow Fleet, sekundaryang parusa sa mga bangko ng Russia, pagpapalakas ng air defense at ground military mission ng Europa para sa Ukraine. Mas mahirap para sa Moscow na gamitin ang baraha sa hilagang direksyon. Na tipong, tingnan nyo, may mga problema sila doon at kung ano-ano pa. At kung pagsasamahin lahat ito sa isang pangungusap, wala namang talagang apokaliptikong nangyayari. Ganito ang preventive measure sa pagdami ng pagbisita ng Russian I L dalawampu sa Alaska. Oo, ang ganitong nakakabagot na hilaga ay tunay na kapaki-pakinabang para sa atin. Bakit ko nasabing nakakabagot? Ganyan ito sinusubukang ipakita ngayon ng mga American newsfeed. Kaya dito maglalagay ako ng ellipsis. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments sa ibaba. Mag-subscribe, pindutin ang bell at i-like ang channel. Yan lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.